Siya ang ginakabig Tony Stark sang Bacolod. Pero sa baylo nga mga technological weapons, mga technological innovations ang iya nangin invention sagod nga mapasanyog ang agrikultura, pinaagi man sa aquaponics. Ginatos naman nga mga driver kag mga mananagat ang iya nabuligan sa iya karon gina-develop nga biodiesel product kaupod ang Bacolod LGU. Aton kilalahon ang anay empleyado sing isa ka distribution utility nga karon product innovator kag developer nga si Ian Fred Solas sang IF Technologies sa sini nga episode sang Baganihan. Antes pa man nagginuha ang mga kalan de krudo, may mga charcoal briquettes na sa mga merkado nga isa lang sa mga nahauna nga produkto ni Engineer Ian Fred Solas sang Barangay Pahanukoy. Himo ini sa mga labhang nga masami nagalapta lang sa mga talamnan. Ang mga charcoal briquettes ni Solas ang nakalab-ot na sa pila ka mga lugar sa Visayas kag Luzon. Diri man siya una nga nakilala bilang si Boy Uling. Pero madasig nga pagsanyog sang iya negosyo ang gulpi man nagsarurot tuga sa mga pagtilaw.
At that time, kami lang yung pioneer dito, bilog ang Pilipinas. Ang problema, nang daw nasalisihan ko bala sang partner ko, ginbaligya ko sa iya ang technology. At the same time, dala ang machine. Wala, daw na-blind gid ko to sa amo to nga time. Kay ti, ginbakal niya ng 2.5, dala ng company.
Sa mga startup incubation sang Department of Science and Technology, na-develop ang mga obra ni Solas. Gani sa pihak man sa mga naagyan niya nga mga kaperdihan, liwat siya nga nagpanikasog para makahimo sang bag-o naman nga mga produkto. Antes pa man nag-pandemic, napaminsaran ni Solas ang mag-develop sang aquaponic, isa ka size sang urban farming gamit ang mga PVC pipes ukon tubo, kun diin sarang makapatubo sang mga pananom.
Pag pandemic, that's 2020. Dito kami nag-ano gid yan. Ang sales na nag-shoot up, tapos kung baga, nang damo community nga nag-partners, at the same time, mga NGOs nga gabakal sa amon nga produkto, then ginapanghatag sa community. Kumbaga, dito gid kami nakilala. Kumbaga, ang company nga gin-start up namon, naglab-ot sa punto nga ara na sa daw ma-unicorn na, kumbaga.
Upod man sa mga partner organization sa mga local government unit, nangin dako nga bulig ang aquaponics project ni Solas, ilabi na sa mga mangunguma, halin sa syudad hasta na sa mga kaumhan.
Diri man nasuguran ni Solas ang Seed for Hope program, isa ka sustainable farming program nga hasta karon ginasakdag sa mga kabaranggayan sa Bacolod kag sa iban pa nga rehiyon. Ang Barangay 1 sa Bacolod, isa sa mga benepisyaryo sang programa kun diin sarang man nga nakapatubas ang barangay sa mga utan kag kararuton nga ginagamit para sa ila feeding program.
Ang ilang inang lifestyle nga makaon gid sila utan. So, hindi lang tanan isda. So, ang isa ko pa gid subong ka, ano, ka gusto ko pa gid nga ang sa mga daycare nga mga student kag daycare nga mga parents, gusto ko nga ipakita sa kabataan nga sila ang matanom.
Nagdako gid yan, nagdako. Almost mga 200 plus ka barangay, bilog na nga Western Visayas ang amon ginakaptan.
Kumbaga, sang time sa pandemic, nangin way ang aquaponics para mapakaon ang, especially ma-sustain ang mga eskwelahan. Anong nabatyagan mo sa mga time?
Eh, sa may ara man, sir, nga community nga hindi man ka-afford sa aquaponics mo, di ba? No, kumbaga, nangita, nag-ano man kami, nangita kami way kung paano sila matagaan sa pinakahapos nga magpagtanom. Later on, ang hambal ko, ang company nga gin-start up ko, mahimo na siya ng una ng income generating, sa subong niya mas social enterprise na gid siya.
Si Solas ang karon nagaserbe nga Chief Executive Officer kag founder sang IF Green Technologies, isa ka kumpanya nga naga-advocate sang circular economy, isa ka sistema agud nga magamit ang mga butang nga pensar naton basura sa mga produkto nga sarang makabulig sa mga komunidad sa matag adlaw.
Kinahanglan ta i-rotate ta kung anong wastage yung inano ta nga magamit sa liwat, hindi ta mag-linear. Kay para at least nga ma-prevent ta man ang carbon build-up ta man diri sa aton nga gagamay lang kalibutan ta.
<laughs> Istorya ni Solas, antes pa man siya nangin madinalag-on sa pag-develop kag pag-innovate sa mga produkto nga karon ginagamit sa panguma kag sa iban pa nga industriya, nagserbe man anay siya bilang reconnector sa Central Negros Electric Cooperative. Nakaagi naman siya abroad kag nagtrabaho sa car showroom ukon kasa.
Ano, everyday may lain-lain nga challenges, gaalam ka nga gaalam. So, gasaka ang edad mo, gadamo ka eksperyensya, gaalam, gaalam ka, dapat i-share mo na sa iban para maka-expose ka, maka-change ka mo sa knowledge. At siyempre, paglakaton mo sa kabuhi, kay, pero ang mga failures ko sa una, ginhimo ko to sa as challenge nga ma-improve gid ang akon nga kabuhi. I-brew niya ni. Sa certain temperature, mga 65 degrees.
Pero magluwas sa mga farmer organizations, nangin prioridad man karon sang IF Green Technologies ang pagbulig sa transport sector kag fisherfolk organizations. Ini man ang naghatag sa iya inspirasyon sa pagdevelop sang biodiesel, isa ka petroleum product halin sa mga oil-based extract sa mga dunot nga utan sa merkado kag mga used cooking oil halin sa mga kumbuyahan kag mga nagalitson sang manok.
Kada adlaw, nagalabot sa 4 ka tonelada sa mga dunot nga utan halin sa mga merkado ang gina-process sang IF Green Technology sa Barangay Pahanukoy. Suno kay Solas, malapit sa 20% sang mapuga nga oil extract halin sa mga dunot nga utan ang ginasamo sa mga used cooking oil, ilabi na sa mga chicken fat ukon mantika halin sa mga nagaletson manok.
Hindi siya ginabutang di ang ano, gakuha kami oil, gina-extract namon. Instead nga ihaboy lang siya.
Kag ga-cause pa sang pagbara sa drainage.
Yes, amo na sa number one namon nga concern.
Oo.
Kay ang once nga oil nga mag-mix sa tubig, daw ga-lard siya bala.
Tama.
Daw ga-mantika, Daw ga-sebo siya.
Sebo.
So, ang tendency, ma-clog sa biohazard pa gid, gakapatay ato nga mga marine animals.
Magaagi sa filtration kag mixing process ang raw product tubtob nga mangin biodiesel product.
Drain ta ni siya, makuha na, ma-drain ta na ang glycerol. Ang tendency na, nang i-bubble wash ta through water. Cleansing sa. Then, amo na ni siya din ang finished product ta.
Amo ni tsura niya.
Ari na.
Bisan wala pa sa merkado ang amo nga produkto, madamo na ang nagapa-reserve kag nagapabook para maka-avail sang biodiesel. Yara pa sa research and development ang biodiesel products sang IF Green Technologies, amo nga ginapakamaayo man karon ni Solas nga ma-donate ang porsyon sang ila produkto sa mga mananagat kag mga driver sang de-pasahero nga salakyan sa syudad.
Kay number one gid nila ang kapital ara sa fuel. Way sa labor, way sa bangka, way sa tanan, sa fuel gid na iya.
Wala man sang usik bisan ang byproduct ukon mga napuga nga dunot nga utan halin sa planta ni Solas nga karon nagaserbi man nga bio-waste facility sang siyudad sang Bacolod. Ini bangod ila man ini ginadonate sa mga mangunguma bilang fertilizer naman sa mga talamnan.
Well, ang biodiesel, sir, yun ang, kung sa subong nga tion nga ang price nga keep on rising. So, ang client mo nga instead nga ikaw pa to ma-market, sila nga yung gapalapit sa imo subong. Gapabook sila, yung mo gambal sila nga pwede kami ka-purchase. Pero kay ko sila, una ginambal ko, ara ko sa research and development pa. Hindi gid ko ya pwede kabaligya, actually. Kay way ko certification to sell. It's because it's a new product, kinahanglan mo i-certified mo pa sa Department of Energy. Mo pa ka to sa mga sampling kit mo. Pero gin-approve na na ka Petron nga pwede na sa i-use.
Ang biodiesel ang sarang mabakal sa tag 40 tubtob 45 pesos kada litro. Nasugura naman ni Solas ang pag-apply sang industrial patent para sa alugbate nga isa sa mga raw material para sa biodiesel. Sa 2024, ginapaabot nga mangin available na sa mga baligyaan ang biodiesel. Madamo pa sa gina-develop karon nga mga equipment, farm inputs, kag technological machines ang IF Green Technologies upod sa iban nga mga partner organizations kag LGU. Sa karon, si Solas ang nagaserbi man nga consultant sang DOST, kag sia naman ang nagapanguna agud mabuligan ang mga startup business sa mga kasubong niya sadto nga mga product developer kag innovators, pati na mga small medium enterprise sa ginapatigayon nga mga incubation program.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.